Sa terminal ng tren iniisip ngayon ng ating bida habang matamlay na parang mamamatay na ako. Nasa paaralan na ngayon ang ating bida at kinakatok ang pintuan at sinabi na Professor Choi, dumaan po ako para bumisita. Nang papasok na ang ating bida sinabi ni Professor Choi sa kanya na Jin Hyun, matagal-tagal na, pumasok ka. Nang makapasok na ang ating bida agad na tinanong ni Professor Choi ang ating bida na kamusta na ang iyong itay. At sinagot siya ng ating bida na malusog siya gaya ng dati. Iniisip ngayon ng ating bida habang nakayuko na hindi ko alam kung pagkakataon lang o hindi, pero siya na ang naging advisor ko para sa major ko. Medyo hassle. Hindi ko naman kasi gustong magligtas ng buhay, gusto ko lang maging dermatologist sa Gangnam. Tinanong ulit ni Professor Choi ang ating bida na kamusta, nagawa mo ba ng maayos ang test? Sinagot siya ng ating bida na hindi masyado. At iniisip niya na madismaya ka naman sakin. Sinabi pa ni Professor Choi sa ating bida na ganun ba? Pero gaya ng dati, mukhang makakakuha ka na naman ng A+ sa molecular cell biology, organic chemistry, at biophysics, di ba? Pinagpapawisang tumatawa ang ating bida habang sinasabi na ganun ba? At iniisip niya na kailan niya na-check ang mga yun. Ngumingiting sinabi ni Professor Choi sa ating bida na kalokohan lang ang mag-aral ng todo sa unang 2 taon. Kasi simula next year, mag-aaral ka na hanggang mamatay ka. Siyempre, gaya mo, dapat lang na mag-focus ang mga tao sa mga sobrang mahalagang subject. Tinanong ng ating bida kay Professor Choi na bakit niyo po ako ipinatawag dito, Professor? Sinagot siya ni Professor Choi na may gusto sana akong itanong, ano bang ginagawa mo tuwing summer vacation? Hindi agad makasagot ang ating bida sa tanong ni Professor Choi kasi iniisip niya na ang pagtuturo para sa major subject ay 300,000 won, habang ang dalawang subject package ay 500,000 won. Parang hindi yata ako pinapalampas ng mga taong to. Ang totoong gagawin ko lang talaga ay magtuturo lang. Nang matapos siya sa kanyang iniisip sinagot niya si Professor Choi na siguro magvo-volunteer work na lang ako. Kaya sinabi ni Professor Choi na ganun ba? Kung wala namang espesyal na gagawin, interesado ka ba sa part-time job? Nagtatakang sinabi ng ating bida na part-time job po ba? Sinabihan siya ni Professor Choi na tama, may kakilala akong nag-quit sa isang pharmaceutical company at nagsimula ng bioventure company. Pero dahil kulang sila sa tao, tinanong niya ako kung may interesado. Ano sa tingin mo, kung hindi iisipin ng pera? Sa tingin ko, makakakuha ka ng mga mahalagang karanasan mula rito. Pinag-iisipan ngayon ng ating bida ang inaalok sa kanya ni Professor Choi na bioventure, tiyak magiging magandang pagkakataon para matuto, pero sawa na ako sa mga gawaing medikal dahil sobrang dami ko nang nagawa nun sa past life. At alam ko naman na hindi malaki ang kita sa isang kakasimula na bioventure, gusto ko lang talaga kumita ng pera ngayon.
Ngunit biglang tumigil ang pag-iisip ng ating bida nang sabihin ni Professor Choi na ang pangalan ng kumpanya ay Mine Bio. Ano na? Hindi makapaniwala ang ating bida sa sinabi ni Professor Choi kaya tinanong niya ito ulit na Mine Bio po ba ang sinabi niyo? Sinagot lang siya ni Professor Choi na tama, Mine Bio. Nang makumpirma na niya na Mine Bio talaga ang company na kanyang pagtatrabahuhan, agad na sinabi ng ating bida kay Professor Choi na gagawin ko ito. Natuwa naman si Professor Choi sa desisyon ng ating bida at sinabi na mahusay na pag-iisip. Magiging isang maganda itong karanasan para sa iyo. Iniisip ngayon ng ating bida na Mine Bio. Siyempre gagawin ko ito. Sila ang magiging number 1 bio industry sa hinaharap. Pero wala akong ideya kung paano maaapektuhan ang desisyon kong ito sa hinaharap. Nasa Mine Bio Company na ang ating bida at iniisip niya na nagsimula pala ang Mine Bio mula sa Guru District. Pagkaraan, matagumpay nilang nakabuo ng diagnosis kit at mga bagong gamot, pagkatapos ay inilipat nila ang kanilang headquarters sa Incheon. Isa ako sa mga naging bahagi ng mga proyekto pagkatapos noon. Pareho pa kaya ang boss tulad ng dati? Nasa harap ngayon ng ating bida ang isa sa mga tao na nagtatrabaho sa Mine Bio. Tinanong siya nito na anong kailangan mo. Sinagot siya ng ating bida na pinadala po ako ni Professor Choi. Tinanong niya ulit ang ating bida na tumawag nga si Professor Choi Day 1 sa akin. Pero, ikaw ba yun? Sinagot siya ng ating bida na opo, ako nga po yun. Binabasa ng ating bida ang iniisip ng lalaki na kahit kulang kami sa tao, bakit bata pa ang pinadala niya? Dinala ng lalaki ang ating bida sa kanyang boss at tinanong ng kanyang boss na ano yun. Sinagot siya ng lalaki na ito po ang part-timer na ipinadala sa atin ni Professor Choi mula sa University of Korea. Nagtataka ang boss kung bakit estudyante ang kanyang pinadala kaya sinabi niya sa ating bida na ikaw pala ang inirekomenda ni Professor Choi. Pasensya na, bata, pero anong year ka na ba? Sinagot siya ng ating bida na second year po. Biglang gumaan ang pakiramdam ng boss nang marinig niya ito sa ating bida kaya tinanong niya na second year ka na sa major class. Mukha ka lang talagang mas bata sa edad mo, ano? Patawang sinagot siya ng ating bida na hindi. Second year pa lang ako sa elective level. Ang mukha ng boss ngayon ay parang nawalan na ng pag-asa at sinabi na elective. Hindi major class? Sinagot siya ng ating bida na opo at iniisip niya na sir. Kailangan niyo pong mas itago ang reaksyon sa mukha ninyo. Sinabi na lang ng boss sa mahinang tono na naku naman, ang hiling ko sana ay padalhan ako ng isang kapaki-pakinabang na tao, pero ang pinadala ni Professor Choi ay yung halos wala pang masyadong napag-aralan.
Iniisip na lang ng ating bida habang nagsasalita ang kanyang boss na naririnig ko po kayo. Iniisip ngayon ng boss na ano bang gusto niyang gawin ko sa isang estudyanteng halos dinaanan lang ang mga subject gaya ng humanities at English. Tingnan mo naman, kung ayaw niya talagang magpadala ng tao, sana tumanggi na lang siya. Pero ang ipinadala niya, isang estudyante? Sinisiraan ba niya ako pagkatapos ng lahat? Tinanong ng boss sa ating bida na nakagawa ka na ba ng mga normal na chemistry lab tests? Sinagot siya ng ating bida na opo, nakagawa na ako. Binabasa ngayon ng ating bida ang iniisip ng boss habang mukhang pagod itong tumatayo na mukhang papagawa niya sa akin ang mga kung ano-anong bagay. Sinundan ng ating bida ang kanyang boss sa paglalakad at tinanong na pwede mo bang sabihin kung anong klaseng trabaho ang magiging responsibilidad ko? Sinagot siya ng kanyang boss na ikaw, ang magiging trabaho mo ay ang pagdevelop ng anemia diagnosis kit. Nagtatakang sinabi ng ating bida na diagnosis kit? Kaya tinanong siya ng kanyang boss na naiintindihan mo ba? Isang kit ito na makakapag-diagnose ng mga sanhi ng iba't ibang uri ng anemia. Nagtataka pa din ang ating bida sa sinabi ng kanyang boss at agad na hinawakan ang balikat nito at sinabi na sir, pwede ko ba kayong makausap ng sandali? Tinanong siya na kanyang boss na ano yun. Sinabi ng ating bida sa kanyang boss na may dahilan ba kung bakit kayo nagde-develop ng anemia diagnosis kit? Parang wala namang patutunguhan to. Kaya sinabihan siya ng kanyang boss na baka hindi mo alam, pero ang anemia ay isang sakit na madalas nararanasan ng mga pasyente dahil sa kakulangan ng dugo sa katawan nila. Maraming dahilan ang sanhi ng sakit na to, pero dahil wala pang kit na makakapag-diagnose ng tiyak na dahilan. Kaya tayo sa MindBio ang nagtatangkang maging unang makapag-develop ng teknolohiyang ito. Nang marinig ito ng ating bida, sinabi niya sa kanyang boss na kaya natin ma-diagnose ang sakit gamit ang isang pangkaraniwang blood test at ang pagsukat ng ferritin level, na nagpapakita ng iron level sa katawan. Pero kahit na ganun, may dahilan ba kung bakit kailangan pa natin mag-develop ng ganitong kit? Nagtatakang sinabi ng boss ng ating bida na ferritin? Dugtong pa ng ating bida sa kanyang mga sinabi na totoo, may iba't ibang dahilan ang anemia, pero kakaunti lang ang mga uri ng anemia na talagang nararanasan ng mga pasyente. At ang mga uri ng ito ay kayang ma-diagnose gamit ang pangkaraniwang blood test at pagsusukat ng ferritin level. Kaya't sa totoo lang, parang wala talagang pangangailangan para sa ganitong kit. Nagtatakang tinanong ng kanyang boss sa ating bida na ferritin, anong ibig mong sabihin? Iniisip ngayon ng ating bida na ang pagdevelop ng kit na makakapag-diagnose ng uri ng anemia, naiisip ko kung posible nga ba talaga. Kung magagawa nga yan, sigurado akong Nobel Prize worthy yun. May napansin ang boss ng ating bida at agad na may tinawagan at sinabi na oo, ako ito. Bilisan mo at dalhin mo na si Dr. Kim dito ngayon. May lumapit na doktor sa ating bida at sinabi sa ating bida na ano? Ibig mong sabihin na walang saysay ang pagdevelop nito? Ito ba ang ibig mo sabihin?
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。